Hello, hello, hello! Gandang tanghali mga kapaps. Uh, for today's videos, uh, magluto po tayo ng Bicol Express mga kapaps. So mainit na yung mantika natin. Ah, kasi tagahawak. Gisa po tayo ng sibuyas muna. So, mainit na yung ating mantika mga kapaps. Magluto po tayo ng Bicol Express. Ilagay na natin to. Itong luya at saka bawang. Ayan. So, ilagay na natin yung ating baboy. Ayan. Gisa muna natin yung ating baboy mga kapaps. Luto po tayo ng Bicol Express. Ayan, gisa muna natin yan. Kuha muna tayo ng sitaw mga kapaps. Dito po yan sa aking garden. Sitaw at saka sili mga kapaps. Ayan yung mga sili ko. Kukuha muna tayo ng sitaw. Ilakot, ilagay natin sa ating Bicol Express. So yan, mamili lang tayo dito ng sitaw. Mga malalaki na yung kukunin natin. Ayan yung aking sitaw na tanim mga kapaps. So, kunin natin yung mga malalaki na. Kasi sa Sabado na bukas, harvest na naman tayo. Kahit konti, mayroon tayong na-harvest dito sa ating sitaw. Ayan. Piliin lang natin tong mga malaki. Ayan. Yung bunga ng aking sitaw, ilagay natin sa ating niluto na Bicol Express. So, ayan. Oh. So, meron na tayong sitaw. So, tama na siguro to. Marami na to. Ayan. Ito pa yan sa aking tanim na sitaw mga kapaps. So, ayan. Meron na tayong taniman dyan ng ampalaya sa kabila. Ayan. Kuha din tayo ng sili mga kapaps. So maghanap tayo dito. Mamili lang tayo dito ng bunga ay ilalagay natin sa ating, ay, ito pwede na to. Bicol Express. Ayan. So pwede na to.
So, ilagay na natin yung ating sitaw sa ating niluto na Bicol Express. So, ilagay na natin yung sitaw natin sa ating niluluto na Bicol Express. Ayan. Lagay na rin natin yung ating sili. Ayan, ito yung ating sili, pero hindi na natin ubusin. Baka maanghang naman at hindi sila kakain. Ayan, ito lang muna. Kaya nga maanghang, kaya nga Bicol Express. Pero hindi na natin pagdamihan, baka hindi sila kakain sa ating luto na Bicol Express. So mamaya na yung gata. Ayan, yung ating niluluto na Bicol Express. Tapos ilagay na natin tong ating gata. Ayan, sa ating lulutuin na Bicol Express. Ayan, lagay na natin tong gata. Alright. So ayan na, nilagay ko na yung gata. Ayan, yung ating lutong Bicol Express. Kaso lang wala po itong uh, uh, bagoong kasi yung ate ko hindi kumakain ng bagoong. Hindi, maglagay po tayo ng konting asin. Ayun. Titimpla natin. Tsaka maglagay po tayo ng bitchin. Konting bitchin. Tapos haluin. Ayan yung ating Bicol Express. Ayan. And then maglagay po tayo ng pamintang durog. So ayan. Sa ating Bicol Express. Ayan, yung ating lutong Bicol Express. Napakasarap. So maraming sili at namumula-mula. So ayan na mga kapaps, yung aking niluluto na Bicol Express, luto na po. At ang sarap-sarap na. So ayan, tapos na tayo magluto ng ating niluluto na Bicol Express. So ganyan lang kadali magluto. Ayan, daming sili. Napakasarap. Ayan, so tapos na, ready to eat na. Bye-bye and God bless po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo. Bye-bye!